Hey guys, nakabalo na ba mo?
Ang alin?
Na-open ulit yung kaso ni Alia.
Totoo ba? Saan mo nalaman?
Sabi nila, may nakatago, may nakatago si letter naka, sa bag niya.
O M G!
Di ba sabi mo murder daw yun?
Hindi naman yun napatunayan. Sabi nila, suicide daw yun.
Imposible, mahal na mahal niya si Ethan.
Speaking of Ethan, nasaan na ba siya?
Oo nga, hindi ko na siya nakita mula nung namatay si Alia.
Guys, andyan na si Sir! Magandang araw sa inyo lahat.
Magandang araw po, Sir Eleazar.
Sige, magsipuhan. Guys, huwag kayong mag-alala at hindi ako ang makaklase ngayong araw. Mag-aanunsyo lang ako. May bago kayong kaklase, si Mister Carl. Carl, please come in.
Hello everyone, I'm Carl Martinez from Lingayen, Pangasinan. Ilaloon kon nakakasakay amin.
Ano ro?
Carl, doon ka upo sa tabi niyo. That's all. Class is dismissed. Bye.
Hi, ako pala si Luis. Ako nang si Ivan.
Oh, hi.
Di ba taga Pangasinan ka? Bakit nandito ka sa Cebu?
Ano ba, Leia? Baka hindi komportable yung tao.
No, it's okay. My family and I decided to stay here in Cebu for good and because of personal reasons.
Tahimik na kasi ngayon ah.
People change raw kasi.
People never change. Science tells us that our genetic imprint predetermined your fate, your character, your choices. Ipinanganak kang bobo, lalaki kang bobo, at mamamatay kang bobo.
Tarantado ang puta.
Alam ko yan. Sabi yan ni Arthur sa The Gifted. Kala mo ha?
Ang ingay-ingay niyo. Feeling ko gutom na si Carl. Mag-snack na tayo.
Okay.
Mabuti pa nga.
Di ba guys? There's chapter. Ang bagsak namin. Ang mabigat. Puro naman bigat ginagawa.
So tired, guys.
Guys, ang dami gagawin.
Katatapos lang natin ng theory.
Saan ba tayo gagawa ng research paper? Let's do it na agad! Para di na tayo mag-cramming.
Sa bahay na lang namin. Ako bahala sa presentasyon.
I don't need material documents.
Arte, porket mayaman.
After school ba guys, uuwi muna ako para magbihis.
Uwi tayo lahat para magbihis.
What if, um, sa bahay lang namin, may printer kami.
Yun, no? Ayos. Tara, tara.
Sige, mauna muna ako.
Let's meet sa bahay ng lobby ah.
Chat ako sa G C. Bye guys!
Ingat, ingat. Ingat, Kurt. Ingat, Kurt. Bye-bye.
Grabe kayo. Ano siya? Kasi dito. Like,
Kaya nga.
twenty lang po.
Salamat. Ano ba kayo rito?
Oo, ang tagal mo sis.
Sorry, ang traffic eh.
Sus.
Is everyone here? Let's go na.
Let's go.
Huwag man.
Tigas ng ulo.
Lagay niyo lang yung mga gamit niyo, may kukunin lang ako.
Ang ganda naman ng bahay nila.
Bahay, oh.
Kapagod.
Saan ba tayo magsisimula?
Sa research title muna.
Sige.
Guys, tungaon na lang mo ni Carlo ni Luis ang research design.
Asan ba niyo, Carl? C R lang ako, guys.
Sige.
Okay.
Magkapatid kayo ni Alia, Carl?
Sabihin lang natin na oo, magkapatid kami. Bakit? May problema ba? And guess what? Hindi na kayo makakalabas dito ng buhay.
Ano ginawa mo kay Thea? Ayop ka!
Elias!
Hello? Sino ito?
Alam ko kung ano ang ginawa mo. Abayag lan, aga ka paningningan, agi.
Alia? Buhay ka? Hanap kita. Namiss ka ni Kuya.
Oh, please! Stop acting like you care.
Pinatay ko ang mga taong nanakit sa'yo. Babawi si Kuya sa'yo.
You are guilty kaya you did that kasi hindi ka naging mabuting kapatid. I knew it from the start na kaya mo yung gawin para sa akin. <laughs> Plinano ko ang pagkamatay ko. Kayo naman si Tanga at naniwala. Gusto mong bumawi sa akin? Patayin mo sarili mo.
No ontan so labay mo.
<laughs>
Wala nang hahadlang sa pagmamahalan natin, Ethan. Wala na mga kaibigan mo at ang kuya ko. Magiging masaya na tayo, mahal. Mainit ba ang saging? Susubuan kita.
Parang awa mo na, Alia.
Anong pinagsasabi mo, mahal? Kumain ka na.
Pakawalan mo na ako, Alia. Pakawalan mo ng kaluluwa ko.
Boy, ano boy? Parang kaya ba yung girlfriend mo?
Oo nga, parang baliw na baliw.
Kung ako si Herb, titigilan mo na yan. Parang baliw. Huwag na huwag ganyan sa syota ko, pre. Mabait siya.
Sus, kung ako sa'yo, kay Leah ka na lang.
Oo, oh, tama, tama.
Ano ba guys, kaibigan na kami ni Ethan.
Kung ako pa sa'yo, Earth, yung may ganyan o ganyan. Uy!
Gusto mo ba yung Leah na yun?
Ilang beses pa natin ito pag-aawayan, Alia?
Bakit tumawa ka lang yung inasar kayo?
Ano bang gusto mong gawin ko?
Palagi na lang kayo nagkasama. O ano naman ang dahilan mo?
Tama nga sila, apakaselosa mo. Mas mabuti na maghiwalay na tayo, pagod na ako, Alia.
Ethan, please.
Inisip mo na sana yun bago ka malumbat.
Hindi! Hindi maaari! Tara na po, ma'am. Kailangan na po magpahinga sa kwarto mo. Ano ba ang bastos niyo? Kumakain pa kami ng boyfriend ko. Bitawan niyo ako.
Ano nangyayari dito? Kanina pa po siya nagwawala, Dok. Akin na yung pampatulog. Bilisan mo!
Ethan, tulungan mo ako. Sinasaktan nila ako.
Hawakan niyo na mabuti. Dalhin niyo na siya sa kwarto niya.